Noong dekada 70s, sa kasagsagan ng Cold War, kumalat ang mga bulong tungkol sa lihim na proyekto ng gobyerno ng Amerika, Operation Stargate. Ayon sa mga ulat, layunin nitong tuklasin kung posible bang gamitin ang kapangyarihan ng isipan, tulad ng telepathy, remote viewing at iba pang paranormal abilities, bilang sandata laban sa mga kalaban. Isa sa mga pinakakakaibang pangalang lumitaw sa mga kwento tungkol dito ay si Robert Golf, isang misteryosong individual na sinasabing may kakayahang makita ang lugar kahit hindi naroon. Sinasabing si Robert Golf ay isang dating sundalo na nagpakita ng kakaibang talento matapos ang isang aksidente sa operasyon noong 1969. Ayon sa mga dokumentong lumabas makalipas ang ilang dekada, isa siya sa mga inimbita ng CIA upang subukan kung totoo nga ang remote viewing. Ang kakayahang makita o maramdaman ang isang lugar, bagay o tao gamit lamang ang isip. Sa mga eksperimento, binigyan umano siya ng mga sealed envelope na naglalaman ng larawan o mapa. At sa hindi maipaliwanag na paraan, nakapagbibigay siya ng tumpak na detalye ng lokasyon kahit hindi niya ito nabubuksan. Ngunit matapos ang ilang buwan ng mga pagsubok, bigla na lamang nawala sa talaan ang pangalan ni Robert Golf. Hindi na siya binabanggit sa media at tila binura na ng kasaysayan ng kanyang pagkakakilanlan. May mga teoryang nagsasabing siya ay tumakas matapos matuklasan ang tunay na layunin ng proyekto. Hindi lang pang-espionage kundi eksperimento umano sa kontrol ng isipan. Ang iba naman ay naniniwala na hindi siya tao, kundi isang alias o cover identity para sa isang grupo ng mga eksperto sa parapsychology. Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan kung sino talaga si Robert Golf at kung ano ang nangyari sa kanya matapos ang 1970 Operation Stargate. Totoo ba ang kanyang mga kakayahan o bahagi lamang siya ng mas malawak na disinformation campaign? Pero ang tanging malinaw, sa pagitan ng agham at misteryo, may mga lihim na mas piniling manatili sa anino. Tulad ng kay Robert Golf at ng mga eksperimento ng isipan na halos kasing dilim ng panahong kanilang pinagmulan.